Kasabay ng pagsalubong sa buwan ng Nobyembre ang pag-aalay ng dasal at pagtitirik ng mga kandila para sa mga yumao nating mahal sa buhay. At kaakibat ng paggunitang ito, ang kagimbal-gimbal na mga karanasan at makapanindig balahibong mga kwentong punong-puno ng kababalaghan at misteryo. At kung kumagat man ang dilim o sa ilalim ng masikat na araw, wala nang pinipiling oras ang mga kakatwang pangyayaring bumabalot sa ating unibersidad, ang Bulacan State University. At kung sa oras o dumating man sa pagkakataon na ikaw na ang tapikin, iyakan, o di kaya ay sundan, pahihintulutan mo ba ang mga ito? Pulsuan ngayong gabi, samahan ninyo muli kaming manginig, matakot at masindak dito sa ikalawang taon ng Peysteryo Pacesetter Halloween Special. Hindi na bago ang makarinig ng mga nakababahalang kwento sa kahit saan mang paaralan. Marahil ang mga elementong nagpaparamdam ay dito na nakahanap ng tahanan, sa makikipot na pasilyo kung saan lamang sila dinadaan-daanan. Ano nga ba ang gustong ipahiwatig ng mga hagulgol ng babaeng nakakadena sa Roxas Hall?
Galing kami sa training noon at gabi na rin. Para madaling makauwi, nagdesisyon ako at ang aking kaibigan na dumaan sa tunnel ng Roxas Hall at para madaanan rin ang locker ng aking kaibigan. Sa gitna ng aming paglalakad, narinig namin ang isang malungkot na hagulgol ng isang babae. Nanginginig kami sa takot dahil pareho naming alam na wala kaming ibang kasama sa tunnel na iyon. Dala-dala ko pa rin ang kilabot hanggang ngayon tuwing ikinukwento ko ang karanasan namin iyon.
Ngayong gabi nandito tayo sa kahabaan ng Roxas Tunnel. Kung makikita ninyo sa aking likuran, madilim kasi anong oras na rin at ang haba-haba niya at kwento ng mga estudyante, dito sila madalas makaranas ng mga kababalaghan, ng mga kakatwang pangyayari, lalong-lalo na yung sa di umano'y hagulgol ng isang babae na parang nakakadena.
So dito sa Roxas Tunnel, matatagpuan din itong matagal nang ginagawang TLE building. At kung makikita ninyo sa tagal ng panahon na ginagawa ito, kalat-kalat na rin yung mga materyales. Kung makita nyo dito sa akin, sa gilid ko, nandyan pa yung mga kahoy, sira-sira pa yung mga yero. At dahil doon sa tagal niya nang ginagawa, ang creepy-creepy ng lugar. Ang bigat ng pakiramdam at kung papasukin pa natin yung kaduluduluhan ng TLE building na to, talagang kapag gabi, wala ring ilaw. Kung walang flashlight, talagang napakadilim niya. Pasukin natin. So dito makikita na nandito pa yung mga construction materials at ang bilis na ng tibok ng puso ko. Tapos, hinihingil na rin ako magsalita. Nakakatakot yung lugar. Likas na ang ingay sa araw-araw na buhay ng mga mag-aaral sa loob ng pamantasan. Hindi na rin mabilang sa ating mga daliri kung makailang beses na tayong nagpasikot-sikot sa bawat palapag ng mga gusali na ating kinabibilangan. Pero paano na lang kung may biglang tumawag sa'yo pero hindi mo naman makita kung sino?
Madilim na ng mga oras na yon at naglalakad ako kasama ng aking kaibigan sa loob ng Carpio Hall. Maya-maya, nagpasya na kami ng aking kaibigan na maghiwalay na dahil kailangan namin pareho na makauwi na maaga. Habang naghihintay, bigla ako nakarinig ng isang misteryosong boses na tinatawag ang aking pangalan.
Sofia.
Akala ko, isang estudyante o kakilala lang ang tumatawag sa akin. Pero ang pakiramdam ko, mistulang may mga mata na hindi ko makita ang nakamasid sa akin.
Sofia.
Binubulungan ako mula sa malayo. Natakot ako. Ang bigat-bigat sa pakiramdam. Kaya dali-dali akong umalis.
Tanda ko yung last year din, Balangayan din, last day din ng Balangayan, Daungan. Kasama ko yung isa sa ka-orgmate ko, then tatlo na media partner. Tapos, balak sana namin talagang dumaan dito sa may e-life. Pero yung isa namin kasama, parang natripan niya na dito dumaan kasi hindi kagaya ngayon na medyo maliwanag. Nung dumaan kasi kami dito, sobrang dilim na talaga. Maski yung dito sa may Roxas Hall, tong building na to, madilim na rin talaga siya. So, wala na ganong ilaw, ganon. So, naisipan namin magtakutan, ganon.
Tapos, nung dumadaan ako dito, kasi medyo kinikilabutan na ako, binabanggit ko yung pangalan ng isa kong kaibigan. Sabi ko, "Sheila, Sheila," ganun. Kasi hindi namin siya kasama. So parang, kaya ko yung binabanggit para ma-feel ko na kasama namin siya. Kasi sa mga kaibigan ko, siya yung pinakamaingay, pinaka-energetic, ganun. Para maibsan din yung takot ko, yun ang binabanggit ko. Tapos saktong pagdaan ko dito sa may fire exit, narinig ko na may tumawag na Sophia. Parang pabulong lang siya, tapos sobrang soft ng boses niya. Nung una, hindi ko pinansin kasi baka guni-guni ko lang or what. Tapos pagkalagpas namin dito, narinig din pala siya ng dalawa kong kaibigan.
Time check, 1:00 na ng madaling araw at itong nilalakaran ko ay itong Carpio Hall. Actually, katabi lang ito nung Roxas Tunnel sa may College of Education at dito umano sa Carpio Hall na ito, nagpaparamdam yung mga kakatwang boses na naririnig. Partikular itong si Sofia, dito niya daw narinig nung may tumatawag sa pangalan niya at nung tignan niya, wala naman kung sino yung tumatawag. So, yung Carpio Hall na ito, balot na balot siya ng mga kwento-kwento na maraming estudyante yung nakakarinig ng mga tunog na hindi nila maipaliwanag. Ngayon, subukan nating pasukin yung mga natitirang palapag nitong Carpio. So, bali tatlong palapag itong Carpio na ito. At dito sa second floor, doon sa kanina, mga boses at sabi ng mga estudyanteng nakapanayam natin, eh, umaabot rin yung misteryosong boses na yun dito sa ikatlong palapag. At yung boses na yun, yun yung naghahatid ng takot sa kanila. Napakahaba nitong hallway ng Carpio. At kung makikita nyo, yung kulay green lang na ilaw doon sa may dulo, yung nagsisilbing liwanag. Lalo na sa mga oras na ganito, madaling araw, talagang, ayun. So, hindi ko maipaliwanag yung pakiramdam, pero siguro kung kayo yung nasa kalagayan ko ngayon, makakaramdam din kayo ng kakaiba. Federizo ang itinuturing na isa sa pinakamatandang gusali sa Bulacan State University. Mula pa man noon, nagiging lunduyan na ito ng kabi-kabilang kwento ng mga pagpaparamdam mula sa mga misteryosong nilalang na kung minsan nga ay kakatok pa para basagin ang katahimikan. Matatandaan sa nakaraang Peysteryo, pinasok rin natin ang gusaling ito. Pero hindi lahat ng kababalaghan ay atin nang nalaman. At kung may kakatok sa'yo, pagbubuksan mo ba ito?
Yung kumakatok na yon sa room, especially dito sa speech lab yon, ay meron kasi ako isang klase noon sa klase sa mga journ students, ay hapon yun eh, bandang 2. No, 2. Yung klase na yun ay normal lang naman yung takbo ng klase. So, may kumakatok. So, ilang beses ko pinagbuksan yung kumakatok na yon, wala namang pumapasok na hanggang sa nilabas ko na at tiningnan yung labas, walang estudyante, no? Walang estudyante kasi nga 2:00 may klase halos lahat at malinis yung hallway. Akala ko kasi nung mga pagkatok-katok na yon na sunod-sunod kasi halos tatlong beses, kakatok, pagbubuksan, mawawala, mamaya kakatok na naman, tas bubuksan, kakatok, bubuksan, hanggang yun nga, nilabas ko na. Nag-decide na akong tingnan yung labas kasi nga medyo naiinis na ako kasi tatlong beses na siyang kumakatok. At naisip ko nung una, wala akong naisip na kakaiba na katok-katok. Akala ko ay meron lamang nagtitrip or parang pinaglalaruan lang kami. Hanggang sa sinubukan kong ipa-review to sa CCTV ng kolehiyo, doon namin natuklasan kasama si Sir Carlo na yung kumakatok ay isang anino lang talaga siya. Nung una, hindi kami naniniwala, pero hanggang napansin namin na merong anino na umalis pagka binubuksan yung pinto.
Dito mismo sa pinto na ito, naranasan ni Sir Jello yung pagkatok at nang ipa-review sa CCTV, laking gulat niya na makita na wala namang kumakatok pero may imahen ng isang anino.
Ang original na Sunshine ay Tagakal, no? Siya yon na ang kwento ay sumasampa daw sa balikat, etc.
Marahil napakahirap paniwalaan ng mga kwento at karanasan na ibinahagi ng mga taong nakaranas ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari. At sa mundo na ating ginagalawan, napakaraming misteryo ang hanggang ngayon ay nananatiling palaisipan. Pero kahit anong mukha pa man ng kababalaghan, ang pinakamatimbang ay ang pananalig at pagdarasal upang ang takot at pangamba ay maibsan. Hanggang sa susunod na edisyon ng mga kwentong katatakutan, ako si Harvey Sabado at ito ang Peysteryo. Magandang gabi, BulSUan.